Kumusta ka, YouTuber? Napansin mo ba kung bakit karamihan sa mga Chinese ay madalas na matagumpay sa negosyo? Hindi ito dahil sa swerte o dahil mayaman na sila noon pa. May mga simpleng ugali lang sila na paulit-ulit nilang ginagawa. Kwento ko sa inyo ang tungkol kay Wei, isang Chinese-Filipino na nagtinda ng candy noong 6 na taong gulang pa lang siya. Sa murang edad, tinuruan na siyang magbilang ng pera, magtala ng kita at mag-ipon. Dito nagsimula ang kanyang financial journey. Alam niyo bang kahit successful na si Wei ngayon, naglalakad pa rin siya minsan papuntang palengke? Hindi dahil wala siyang pambili ng gasolina, kundi dahil hindi niya kailangang ipagyabang ang kanyang kayamanan. Para sa mga Chinese kasi, ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa branded na damit o mamahaling kotse. Nakikita ito sa disiplina at wastong pamamahala ng pera. Napakagaling din nilang mag-handle ng cash flow. Alam nila kung kailan darating ang mga bayarin at kung kailan ang peak season ng negosyo. Para sa kanila, ang pera ay parang tubig. Dapat alam mo kung saan ito papunta at paano ito dadaloy. At alam niyo bang hindi sila takot magbenta? Mula pagkain hanggang serbisyo, walang hiya-hiya. Bakit? Kasi alam nila na ang pagbebenta ay hindi nakakabawas ng dignidad. Ito ay daan para umunlad. Pero ang pinakaimportanteng asset para sa kanila, hindi pera, kundi pangalan at integridad. Kapag sinabing galing sa pamilya ni Wei, may tiwala agad ang mga tao. Hindi sila perpekto pero hindi sila nanloloko. Kaya mga ka-YouTube, tandaan, hindi mo kailangang maging Chinese para magkaroon ng ganitong mindset. Ang kailangan mo lang ay simulan ang pagbabago sa iyong mga financial habits. Unti-unti, araw-araw, may layunin. Sa susunod na sweldo mo, tanungin mo ang sarili, ito ba ay magpapalago sa akin o pansamantalang saya lang? Dahil sa bawat pisong hawak mo, may kapangyarihang bumuo ng mas magandang kinabukasan. Kung na-inspire ka sa video na to, i-like mo lang at i-share sa mga kaibigan mo. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang financial tips. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod.